Morning. Yo! Ayan, no, good morning, good morning po sa inyong lahat, no? Dito po tayo ngayon sa bayan ng Mina. Ayan, good morning sa inyong lahat mga busing, no? Shout out, shout out. Ayan, shout out sa inyong lahat, no? Ronald the Farm Boy, shout out. Don Outdoors, pare. Shout out, thank you sa pabati. <laughs> Sa kan mo, sa pagbati mo sa akin, no, sa FB. Ayan. Shout out sa iyo, paring Dor. Ayan, no? So mga busing, good morning sa inyong lahat. Mula dito sa bayan ng Mina, pupunta na po tayo sa bayan ng Janiuay at doon naman tayo magkukuber, okay? Ipapasyal ko kayo, no? Papasyal tayo, magmumotovlog tayo, magbe-video at magpe-picture-picture tayo sa mga bayan, okay? Dalawang bayan po, no? Sa susunod na lang tayo pupunta sa bayan ng Lambunao, okay? So mga busing, kita-kits sa daan at motovlog natin, okay? Good morning, love you all. Ayan, hello. <laughs> Let's G. Puntahan tayo ng Janiuay, bayan ng Janiuay. Ayan. Welcome to my second vlog. Good morning sa inyong lahat, mga busing. Ayan. Whew. Isang taon din, no? Mahigit isang taon din nang makablog ulit tayo dito. Pero nung pagpapapunta ko doon sa bayan ng Janiuay, hindi ko po ito na-vlog ng todo kasi wala po akong GoPro noon eh. Cellphone na luma, no? Yung lumang cellphone yung ipinakita, yun pa yung gamit ko. Iconic na water tank ng Janiuay, ng Mina. Parang tower ng airport eh. Yan. So yung una kong pagpunta dito, pagdaan dito, hindi ko masyadong na-vlog yon. Patigil-tigil lang ako at kumukuha lang kasi napakagalaw pa ng cellphone ko na yon kung i-motovlog, no. Na-try ko mag-motovlog ng ganon, nasa cellphone ko na yon, pero napakagalaw. Kaya nung pumunta ako dito, patigil-tigil lang yung pagkuha ko. Pero ngayon, buong biyahe ko, no, papuntang bayan ng Janiuay, Makukunan natin. Ayan, palabas na po tayo ngayon sa bayan ng Mina. Going to Janiuay na po tayo. Sa din tong Mina, no, na sa may pinakalumang kwan, pinakalumang ang Janiuay pala, no, na may pinakalumang ano ba yan, na sementeryo. Ayan. Tapos dito may mga burol-burol na po tayo nitong makikita. Pa going to Janiuay. Pero napakaganda po niyan dito. Malawak na lupain at saka may mga burol-burol na. Pineda Memorial Chapel. Yan oh, ang ganda ng mga balay nila oh. Dito may bahay ang ninong ko dati pero hindi ko na matandaan kung saan na yung banda. <laughs> Matagal na kasi. Ninong at ninang ko dati. Bata ba ako hindi ah. May kuwan na eh. Nakapunta pa ako dito siguro mga 2014 <laughs> at 2012, 2013, mga ganoon. Hindi ko na matandaan dito ata yun, no? Ayun ata yun, yung may pan. <laughs> Hindi ko na matandaan talaga eh. Marami na kasing pamamahay eh. Kanto, pagawaan ng mga kabinet at saka kan. May mga buwa na puro marami ng kakahuyan dito eh. Kasi ang papuntang bayan ng Janiuay hanggang sa pan, hanggang sa Lambunao, puro bulubundukin na. Dito sa bayan ng ayun may mga gulay sana oh. Hindi ko pa nakita kagad eh. Ang papunta dito, <clears throat> mga burol-burol pa lang kadalasan makikita natin. Pero doon papuntang Lambunao sana puro bundok, kabundukan. Doon yung plano kung papunta. Ang sabi ko doon sa dagat, papuntang dagat tayo, no? Nagsabi ako na pupunta tayo sa mga bulubundukin ng Lambunao. Yun po yun sana plano ko. Pero ngayon nagbago na. <clears throat> Dito na lang muna tayo magro-road trip, no? Mamasyal-masyal at mag-relax, no? Mag-relax. Nakapagsaing na din naman ako doon, may kape din naman si mama, pero mamaya pa yan gigising, maaga na natulog eh. <coughs> Yung anak ko naman, mamaya pa yan gigising mga alas 12, alauna eh, kasi Puyat din niya, no? Nagpuyat din yan kasama ng pinsan niya. Wala kasing pasok ngayon, linggo, no? Kahapon, Biyernes at Sabado lang yung pasok niya na face to face. Tapos sa Lunes yung online class. Ang ganda, oh. Kaya pag linggo, alas 12 hanggang alauna na po yan yung kanya. Kaya linggo ako no, na makapahaba ko ng kan sa labas. Kahit na hindi ako makapagluto muna. Pag uwi ko na lang ako magluluto. May kape na din naman doon, may tinapay sa lamisa, may gatas, may Milo. Mamili na lang si mama just in case na magising at lumabas. Pero babalik yan agad sa kwarto niya at matutulog ulit yan. Pag natulog yan hanggang alas 2 na yan. Alas 2 na yan lalabas ulit. Ayan, baka na tayo, nasa kupa na ng bayan ng Janiuay. Ayan. Mga burol-burol na po yan dito yung kadalasang makikita. Palayan na tubuhan. Minsan may mga mais din na mga tanim sila yun, o mga mais siguro yun sa burol. Doon mamaya sa unahan makikita natin yan. May malawak na tubuhan yan dyan dati. <clears throat> Iwan ko kung may tanim. 2 lanes pa lang yung kalsada dito. Hindi kasi nila siguro na pwedeng ma 4 lanes kasi kuan na yung bangin-bangin na pala kuan, yung gilid at gilid. Kaya tayo 2 lanes lang talaga yung kuan nila dito. At saka wala rin namang masyadong kuan eh, sasakyan dito eh. Kabundukan ng Calinog at Lambunao yan, oh. Bingawan. Sa Janiuay na lang tayo mamaya magpapagasolina. Bayan ng Janiuay. Or may madadaanan tayo dun mamaya na pagasolina, magpagasolina muna ako. Magpagas. Oh, ba't yan yan? Paano napunta yan yan? Grabe naman na pamarking yun. May bahay dati yung pinsan ko dito eh. Nakapangasawa siya ng taga rito. Iwan ko. <laughs> Hindi ko na matandaan lahat eh. Pumupurol na yung kwan ko, yung memorya ko. <laughs> Hala. <clears throat> Ano ba yan?
Ayan, oh, mga maisan po yan dyan sa taas, oh, sa burol. Iwan ko kung makita sa kamera. Ayan, mamaya doon sa labasan. Ah. Ang ganda ng palay nila, oh. Aba. Masarap sa mata pag ano, no? Pag ikaw may-ari na ganyan yung palayan mo, ay nako. Sobrang saya mo na niyan. O, diba? Dahan-dahan lang tayo mga busing. Yung takbo natin, 40. <clears throat> Para ma-enjoy natin yung umaga, ma-enjoy natin yung lamig ng simoy ng hangin. Ayan ang mga mais. Oh. Na-harvest na nga. Na-harvest na nila yung mais nila. Ay, sarap ah. Ano yan dito? Oh, may mga paano oh. <clears throat> May mga ganito na oh. <laughs> Memorial Park, libingan. Yung mga private na libingan. Oh, yan oh, mga puro burol dito. Doon sa unahan yan, may mas makita natin yan. Ah, diba? Mga burol-burol na po yan dito yung makikita. Kaya malamig na po dito, no? Malamig po yung bayan nila kasi medyo mataas na po yan. <clears throat> Pagdating mamaya sa highway, pag pumunta, pag diretsuhin niyo yung highway papuntang Iloilo City, no? Bayan, madaanan yung mga bayan ng Cabatuan, mga ganon. Papunta na po ng Iloilo City. Pag kumaliwa, kumanan tayo, papunta na po yan sa bayan ng Lambunao sana. Yan oh, tubuhan. Diba? Tubo po yan oh. Bangin, burol. Ganda. Napakaganda. Dito mga tubo. Tubo din, no? Malawak na tubuhan. <clears throat> Ang bango. Yun, tubo din pataas, papuntas pataas. Ayun, may daan. Akyat tayo doon. <clears throat> Akyat muna tayo doon. <laughs> Sandali ah. <laughs> Marami pa tayong gasolina ah. Maggasto tayo ng gasolina papunta sa magandang tanawin. Saan na yung daan ito? Ay nako. Sama pala ng daan eh.
Hindi, mala na, tuyo na. Ganda sana doon sa taas. Oh, ay, sige, tuyo na eh. Simplang na naman ito mamaya eh. <laughs> O, di ba? Kung saan saan na naman tayo nakapagsuot-suot. Wow. Stunning. Mimi! Padaan! Mimi! Padaan! <laughs> Oh yeah. Oh, di ba? Napakaganda. Sa cellphone ko mamaya kukunan mga busing ah. <laughs> Wow, dito lang tayo. Oh my goodness. Yan. Wow. <laughs> Oh, di ba? Ganda no? Ay nako po. Oh. <laughs> Mga foggy oh. Napakaganda. Ayan, tara. Kukuha tayo ng view. <laughs> Tutoy. <laughs> Cute ng papyo. <clears throat> Ayan oh, dito tayo sa napakagandang lugar. <laughs> O, di ba? Kung saan-saan tayo nakapagsuot-suot eh, di ba? Ah, grabe, napakaganda po. Ngayon lang po ako dito nakapasok, no. <laughs> Malapit na po ito sa bayan ng Janiuay. Ito po yung kanila. Oh. Bayan na po nila yan dyan, no. Sa likuran ng mga kakahuyan na yan. Sa baba, bayan na po yan nila. O, di ba? Napakaganda, no? Ha? Grabe. Palayan at saka tubuhan, no? Wala nang mga mais na tanim. Grabe, napakaganda ah. Tapos oh, yung foggy morning oh. Ayan yung dinaanan natin kanina oh. <laughs> O, di ba? Sarap no? Yan. Tapos dito mga tubo na po yan. Napakasarap. Aeroplano. <laughs> Baba oh. <clears throat> Yan po no, na gumawa lang ako ng short video. Naalala ko kasi yung nag-comment sa isa kong napanood no, na kuan, na ano ba yan? Eh kuan ko na lang yun, ipauna kong upload yun na 6 minutes lang ata yun eh, no? Short video lang yun para sa hayop na yun. <laughs> Uminit yung ulo ko talaga kagabi no. Dahil alam nyo naman na anak din ako ng isang OFW, okay? Minahal ng papa ko ang ibang bansa. Doon siya nagtrabaho para sa amin. Okay? Yung mga kapatid ko naging OFW din. Yan o, so babalik na po tayo sa bayan para makapagpagasolina na ako at makatambay tayo doon sa bayan ng Janiuay. Sandali, no?
At subukan natin kung ano may makuha natin doon. Kung ano pa yung mga pwede natin magawa, okay? So good morning sa inyong lahat mga busing, no? At napakaganda talaga ng lugar na to. Pag ganito yung umaga mo, naku po, marirelax ka talaga. Kung kuan lang, kung wala lang akong kuan ngayon, parang kung gusto ko dito mag-stay, kaso walang mapag tambayan dito eh, oh. Pag uminit to mamaya, napakainit na yan dito. Walang mapagtambayan eh. Kaya alis na po tayo, okay? Kita-kits na lang sa motovlog mga busing ha. Ayan o, tara na. <laughs> Ay, napakaganda. <coughs> Tayo. Na, tumbling ka na naman. Oh. Ganda, dulas ng daan. Dulas ng bato sa kwan, gulong ko. Na, pero pag nakakuha na, okay na din naman. Tutoy! Papi! <laughs> Ang ganda. Dito pala may daan din sa kabila eh, oh. Tignan natin kung may daan dito sa kabila. Ouch. Oops. Ayun. Kung wala, hindi wala. Balik. <laughs> Meron nga. <laughs> O, di ba? Dito pala eh. <laughs> First time kasi makapasok eh. Napakaganda po. Grabe. Sobrang inis ko kasi kagabi. <laughs> Parang ko sasabog ako gabi, pero hindi ako sumagot, hinayaan ko na lang. Marami din namang sumagot. Hindi na ako nakisawsaw. Kaya sabi ko kanina, gawan ko kaya ng video. Bigla na lang eh, biglang isip ko na lang na gumawa ng video. <laughs> Ayun, nakagawa pa ako ng isang maiksing video, no. Baka mabukas upload ko to sa bakanting araw. 6 minutes lang naman yun eh. Oh, may delivery ng isda oh. Yan. Nakakagawa na sa ice. Nababad na sa ice. <coughs> Kaya pa to ng gasolina ko. <laughs> Kunti na lang kasi oh, pero bayan na dyan, malapit na yung bayan eh. Oh, may bypass road din dito oh. Ah, maganda siguro dyan sa loob oh, mas. Kaso yung gasolina ko eh. Sabi ko na nga pa, magpapagasolina sana ako doon kanina sa bayan ng Mina eh. Maganda sana yan doon eh. Kasi puro na burol-burol yan dito, banda oh. Tapos may paaralan yan dyan sa taas. Yan oh. Paaralan. Eh gusto ko kasi makaabot pa yung gasolina ko sa gasoline station. Baka ma-short tayo mamaya. Aba, tira ba ito ng gasolina ko no nung pumunta tayo sa dagat? Na, ayan oh, yung sementeryo nila na pinakaluma. Ayan oh. Nasa taas pa yan ng burol. <laughs> Ayan oh, continue. <laughs> Tira ba po itong gasolina ko nung pagpunta ko sa dagat, no? Hanggang pag-uwi. Ito pa yung tira ng gasolina ko ngayon. Magpapagasolina na naman ulit tayo ng 100. <laughs> Hanggang uwian na yan. Bayan na po nila ito. Okay na kahit na maubusan tayo ng gasolina, wala nang problema. <laughs> Maiksi na lang na tulakan. Pero dito na yun, may gasolina na yan banda eh. Ay, saan na ba yun? Nakalimutan ko na. Magpapagasolina tayo ng 150. Hanap muna tayo ng gasolinahan bago tayo tumigil sa plaza nila. Ay, ano yung gasolina? Ah, ito. May Caltex. Yes. <laughs> Oh yeah. Solve. Wala nang problema. O, di ba? Yeah.
May sticker di boss? May sticker?
Ah.
Sticker, why?
Nagaw. <laughs> Yeah. Dali lang po mga busing ha. <laughs> Sa YouTube, sa YouTube. <laughs> Yan. Gasolina tayo kay kuya mga busing. Sandali lang po ah.
Sa YouTube na. Ano po? Pre, nga, ito pre. Ah, sino pa? Ayan. Oo. Oh, sige, sorry, sorry. Ayan. Sila kuya, magpapagasolina muna tayo dito. Ayan, shout out sa kanila. Sandali po ah. Ang pira ko saan? Sandali po ah. Ayan. Duming-dumi ng motor ko. Ayan. Shout out kuya. Anong pangalan mo kuya?
Mario.
Mario?
Oh.
Ayan, ay ito pala. Ayan, si Kuya Mario. Shout out. Ayan, dito po tayo sa bayan ng Janiuay. O, di ba? Palengke nila. <laughs> O, di ba? Shout out kay Mario, Kuya Mario. Ayan. O, di ba? Sa bayan po ito ng Janiuay. Shout out Rick Rick. Ayan, si Kuya Rick Rick. Ayan, shout out. Ayan, di ba? Kuan nga mo, subscribe ka mo ha. YouTube ka ka, ay sa YouTube ba ikaw?
Reels ran, Reels.
Ah.
Reels.
Ayan, good morning po sa inyong lahat mga busing, no? May kaibigan daw dito, vlogger din. Ayan, no.
Shout out.
Shout out po, ano pangalan ng Genio?
Genio Boy. Genio Boy.
Sige, i-search ko lang mamaya at saka ilagay dito sa kuan natin. Ayan.
Thank you.
Dito taga Janiuay po siya, no? Dito sa bayan ng Janiuay, Genio Boy, pakisuporta po mga busing, no? Ayan, sa hanapin ko na lang mamaya yung page at saka YouTube. May YouTube daw.
Sa YY ko lang.
Page lang. Ayan, sa Facebook page pala. Ayan. So, shout out kay Kuya, no, Genio Boy. Shout out sa iyo at saka maraming salamat. Ayan. Ayan. Thank you, thank you. Si Rick Rick at si Mario. Shout out. Ayan, no, Genio Boy, shout out sa iyo, no, as my page, Facebook page. Saka hanapin ko na lang mamaya yan. Genio Boy. Diba? Dito na tayo sa bayan ng Janiuay. Dati-rati, nung anong una, may kuan yan dito eh. May karinderya na napakasarap. Yung kuan nila, mga exotic. <laughs> Bawal na kasi yun eh, kaya siguro natigil na. <laughs> Ano ba yun? Oh, ang ganda ng usok ng kuan nila, ang bango.
<clears throat> Yan mo, no, pag pumunta, pag kumaliwa ka dyan sa highway, kumaliwa, kanan, kaliwa. <laughs> Pag kumaliwa ka dyan papuntang Iloilo City, dito pag kumanan, papunta na po yung kwan, Lambunao, no. Pero dadaan tayo dyan mamaya dahil pupunta tayo ng Damires Hills. Ayan, ngayon, tatawid tayo dito at papasok muna dyan sa Janiuay. <clears throat> O, di ba? Ah, ganda ng kanila. Pero doon yung pangalan ng Janiuay, yung kanila eh. Dito simbahan na po yan at saka municipal. Ganda na. Tuloy-tuloy pa yung pag-ayos nila ng kanila eh. May misa. Town hall nila, oh. Yan, oh. Ganda. Parang nasa Pototan din ng town hall. Maraming tao. <laughs> May misa kasi. Maingay yung simbahan. Oh, may aeroplano na naman. Kasi malapit na po yan dito yung international, yung pa namin yung airport, no, Iloilo International Airport. Malapit na po yan dito. Maingay, hindi tayo makakatigil. Diretso na lang tayo mamaya sa pana, sa ano ba yan? Diretso na lang tayo mamaya sa Damires Hills, no, mula dito. So kukuha lang ako dyan ng konting video, no. Hindi na ako siguro titigil, kukuha lang hanggang doon tapos tatapusin na natin. Tapos mula dito pa, hindi. Sige. Baka humaba ng todo. Ay, gagawa na lang ako ng panibagong video para sa kwan, para sa Damires Hills. Okay. Dito yung pangalan ng Janiuay, yung logo ng Janiuay, oh. Yun. Kaso na sa highway tayo magtitigil, nasira na. Sayang, hindi na nila na kwan. O, diba? Ganda, no? Tourist information. Cabatuan na po yan dyan sunod, papuntang airport. Ano, diba? May Jollibee. <laughs> Nagpapahiwatig ng Jollibee, oh, na magtatayo na sila dito ng kwan nila, ng branch. Oh, di ba wala na? Ayan, oh, tatapusin na lang natin dito mga busing, nga mahaba-haba na din naman. At gagawa na lang tayo ng panibagong video papuntang Damires Hills, okay? Good morning sa inyong lahat at hanggang dito na lang, no? Hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Love you all. Bye-bye. Bye-bye.